Ibinunyag ni Tito Vince na mapalad siya na nabigyan ng offer ng GMA Network na mapasama sa isang palabas, ngunit napagdesisyonan niyang huwag na lang tumuloy sa pag-artista dahil sa kanyang kasintahan, si Toni Fowler. Sa kanyang latest vlog, mapapanood na umattend pa si Tito Vince sa story conference ng palabas na Black Raider. Matapos ang naturang story con ay inamin ni Vince na excited siya sa panibagong ganap sa kanyang buhay, lalo na at makakasama niya sa palabas ang ilan sa mga bigating artista. Gayunpaman, inamin niya na napagdesisyonan niyang huwag nang tumuloy dahil nais niyang ibigay ang kanyang buong suporta kay Toni. Lalo na at siya ang nagda-drive sa kasintahan papuntang trabaho. Siya na rin ang nagiging PA at palaging kasama sa lahat ng lakad ng actress vlogger. Saad niya ay papanindigan niya ang kanyang naging pangako kay Toni na hindi niya ito iiwan dahil sa dami ng nagpangako sa vlogger na hindi siya iiwan ay hindi natupad. At bilang kasintahan ay hindi mawawala sa kanya na pagsilbihan si Toni. Ayaw niya umano na iasa sa ibang driver si Toni dahil mas kampante at komportable siya na siya ang magmamaneho. Ayaw niya rin daw na ibang tao pa ang sasama kay Toni para magbihis sa taping. Sa rami raw ng kanilang pinagdaanan sa mga kasambahay at mga drivers na hindi magandang karanasan na hindi na nila naikwento ay mahirap nang magtiwala. Nakikita rin niya ang magiging pagod ni Toni kung siya pa mismo ang magmamaneho papuntang trabaho. Sa pamamagitan nito ay nais niyang panindigan ang pangako niya sa namayapang lola ni Toni, anak na si Tyronia at kapatid nitong si Mama Marie na kahit anong mangyari ay nariyan siya upang suportahan ang kasintahan. Wala raw siyang pakialam kung isipin man ng mga tao na nagmumukha siyang katulong o alipin ni Toni. Saad naman ni Toni ay suportado niya si Vince na pasukin nito ang pag-artista. Nais rin daw niya na maranasan ng kapareha ang makapag-taping. Kaya lang ay sunod-sunod raw na nag-alisan ang ilang kasama nila sa Toro family, nagkanya-kanya na at sunod-sunod rin ang kanyang mga lakad. May pagkakataon na araw-araw ang kanyang taping kaya si Vince mismo ang nagdesisyong huwag na siyang tumuloy dahil hindi maiiwasan na magkasabay sila sa taping. Dahil hindi rin naman kakayanin ni Vince na mayroong masamang mangyari kay Toni, halimbawa na lang ang aksidente sa kalsada kung magmamaneho ito ng sobrang pagod. Isa pa sa kinonsidera ni Vince ay ang pag-aasikaso sa mga kailangan ni Tyronia sa paaralan. Malaki naman ang pasasalamat ni Toni sa sakripisyong ginawa ni Vince, anya ay napakaswerte niya sa kanyang kasintahan. Hinangaan naman ng mga netizens ang naging desisyong ito ni Vince. Saad ng mga nagkomento, "Tama lang yon, basta kusa sa loob mo lahat ng ginagawa mo at pagmamahal sa pamilya dapat ang mauna, ano man yung nakakapagpasa sa inyo, support lang po. From the start nakikita ko po yung grow up ng pamilya na to, lagi ko hinihintay mga vlog nyo. God bless po Tito Vince, family-oriented ka talaga. Saludo ak sa'yo sa inyong na-achieve lahat. God bless."